Mga Bilang, Kabanatang Labindalawa. At si Miriam at si Aaron ay nagsalitaan laban kay Moises tungkol sa pagkakasagawa niya sa isang babaeng Kusita, sapagkat siya ay nag-asawa sa isang babaeng Kusita. At kanilang sinabi, ang Panginoon ba'y kay Moises lamang nakikipagsalitaan? Hindi ba nakikipagsalitaan din naman sa atin? At narinig ng Panginoon. Ang lalaki ngang si Moises ay totoong maamong loob, na higit kaysa lahat ng lalaking nasa ibabaw ng lupa. At sinabi agad ng Panginoon kay Moises at kay Aaron at kay Miriam, lumabas kayong tatlo sa tabernakulo ng kapisanan, at silang tatlo ay lumabas. At ang Panginoon ay bumaba sa isang tila haliping ulap at tumayo sa pintuan ng tolda. At tinawag ni Aaron at si Miriam, at sila'y kapwa lumabas. At kaniyang sinabi, dinggin ninyo ngayon ang aking mga salita kung meron sa gitna ninyo na isang propeta. Akong Panginoon ay pakikilala sa kanya sa pangitain, nakakausapin ko siya sa panaginip. Ang aking lingkod na si Moises ay hindi gayon. Siya'y tapat sa aking buong buhay. Sa kaniya'y makikipag-usap ako ng bibig sa bibig, ng maliwanag at hindi sa malabong salitaan, at ang anyo ng Panginoon ay kaniyang makikita. Bakit nga hindi kayo natakot na magsalita laban sa aking lingkod, laban kay Moises? At ang galit ng Panginoon ay nagningas laban sa kanila, at siya ay umalis. At ang ulap ay lumayo sa tolda, at narito si Miriam ay nagkaketong na pumuting gaya ng niyebe. At tiningnan ni Aaron si Miriam, at narito siya ay nagkaketong. At sinabi ni Aaron kay Moises, O Panginoon ko, isinasamo ko sa iyo na huwag mong iparatang ang kasalanan sa amin, sapagkat ginawa namin na may kamangmangan at sapagkat kami ay nagkasala. Huwag mong itulot sa kaniya, isinasamo ko sa iyo, na maging parang isang patay sa tunaw ang kalahati ng kanyang laman paglabas sa tiyan ng kanyang ina. At humibik si Moises sa Panginoon na sinasabi, pagalingin mo siya, O Diyos, ipinamanik ko sa iyo. At sinabi ng Panginoon kay Moises, Kung siya'y niluran ng kanyang ama sa kanyang mukha, hindi ba siya mahihiyang pitong araw? Kulungin siyang pitong araw sa labas ng kampamento, at pagkatapos ay madadala siyang muli sa loob. At si Miriam ay kinulong na pitong araw sa labas ng kampamento, at ang bayan ay hindi naglakbay hanggang si Miriam ay nadalang muli sa loob. At pagkatapos nito ay naglakbay ang bayan mula sa Hazeroth at humantong sa ilang ng Paran.